Secretary, ang bagong Mister Palengke, si Catapang, palakpakan. So talagang uh, pinanindigan na ni Catapang yung kanyang mini talipapa sa Bilibid. Oh, so sabi nga natin eh, Catapang, kaya naman pala napakaraming nakakatakas dyan kasi imbis na nakafocus ka lang sa totoong trabaho mo, ganito yung mga pinaggagawa mo. Pero may naitutulong din naman yan. Eh naitutulong yan sa karir niya. So ang media, eh, hindi ko maintindihan kung magkano ang binayad nito ni Catapang sa mga tukmol na ito. Talagang ibinabalita pa talaga nila yan. At ano yan, V I P treatment si Catapang sa kanila, palakpakan. Oh, so dahil dyan, oh, kasi uso ngayon yung mga uh, go, nasa gobyerno na may trabaho naman silang, may mandato naman sa kanila, meron naman silang mga ahensyang pinagtatrabahuan at may mga trabaho naman sila dapat na pinaggagawa na related sa kanilang uh, posisyon, pero madalas iba yung kanilang ginagawa kaysa dun sa talagang trabaho nila. Kaya so pa panoorin natin to. Uh, nagtitinda na si Catapang ng rabbit. Nagtataka ako ba't wala kang kalapating tinitinda? Kasi sabi niya nung nakaraan may mga kalapati na daw sa Bilibid, pero ang tinitinda nila ngayon rabbit. Eto na mga bossing, pakinggan nyo.
Pati mga inmate ng New Bilibid Prison ay may ambag na raw para magkaroon ng murang bilihin sa mga kadiwa. Kung paano, alamin po sa pagtutok ni Cedric Castillo.
Imbes na mamasahe papuntang palengke, nakahanap ng bagong mabibilhan si Aling Eli sa bahaging ito ng Biazon Road sa Muntinlupa City, ang Kadiwa Pop-Up Store.
Sa talipapa, one hundred isang kilo. Ngayon dito, eighty-five.
Malaking bagay daw ito,
Eh one hundred eighty-five, so fifteen pesos. Ah, uh, magkano yung pinamasahe mo papunta dyan, te? Baka mamaya mas mahal pa yung pinamasahe mo, ha?
lalo sa panahong sumisipa ang presyo ng mga gulay at iba pang bilihin.
Nakakaminos, nakakabawas po sa mga ano natin, budget na kunti, makakabili pa tayo sa iba.
Bukod sa karaniwang mga retailers sa palengke, kapansin-pansin ang ilang nagtitinda na mga tauhan ng Bureau of Corrections.
Ah, di na po sila. Alam nyo, tinan mo ha, kulang na nga yung mga bantay dyan sa Bilibid. Ilan na nga lang kayong mga gwardya versus yung dami ng mga nakakulong dyan. Tapos nandyan pa kayo nagtinda. Paano ba namang binantayan nyo na lang yung mga presyo? Baka makawala pa yung mga hayop na yan. O tsaka pa, kinapkapan nyo sana yung mga uh, kinapkapan nyo sana yung mga animal na uh, kinapkapan nyo sana yung mga pumapasok dyan para hindi nakakapasok mga itlog ng kalapati dyan.
O, ah, pero ano ah, meron akong ano eh, meron kasi akong nakausap ano. O meron akong nakausap na isang uh, importanteng tao na sabi daw nila, al- ano, Boss Dada, red flag yun ah, yung uh, buhay, yung baka. Alam niyo yun mga bossing, yung baka na uh, yung buhay na baka na nandoon sa labas. O ano ano sa tingin niyo yung uh, pwedeng maging problema doon sa buhay na baka? Sige nga. Tingnan ko lang kung parehas tayo ng iniisip. Di ba nung nakaraan si Angie Bautista, meron siyang pinapasok na buhay na baka? Ano kaya sa tingin nyo yung ano, yung uh, uh, magiging pwedeng maging problema dahil dyan sa buhay na baka na yan? Sige nga. O, sige nga kung magaling kayo. O, kasi ito narinig ko. Ito narinig ko to dun sa isang uh, importanteng tao na nakausap ko. Na, na-realize ko ba, oo nga. Pwede nga yun ah. O hindi ba? Ano nakalagay? Ayan, ito, ito, ito yung pinakamagandang sagot. Drug mule. Sobrang delikado ng baka na yan. Alam mo, ang laki ng tiyan yan. Manta, drug carrier, drug mule. Totoo yan. Sobrang delikado yun. Imagine, yung baka di naman magrereklamo yun eh. Kaya siguro ang lalaki noon, di ba, yung mga tipak-tipak na drugs, hindi yun papasok sa loob ng gate. Pero putya, pag nilagay mo yun sa loob ng tiyan ng baka, kasi tandaan mo ha, bakit sila nagre-request ng buhay na hayop? Di ba? Bakit, bakit sila nagre-request ng buhay na hayop? Pwede naman patay na. Bakit gusto nyo kayo pa magkatay? Di kung gusto nyo, di ba? Kinukuha nila yung dugo. Kinukuha nila yung bituka, yung ano, o di lahat. Kumbaga, papatayin namin dito sa labas, papasok namin sa inyo ng deads na, nakachap-chap na. Lahat ng parte, pati yung mga kuko, ibibigay namin sa inyo. Pero bakit ang kanilang request ay buhay? Live na, na, na baka. Tapos kami na magkakatay dito. Eh, pwede yung sinasabi ninyo. Diba? Sabi nga ni Catapang eh. Oo, sabi nga ni Catapang, di ba? Yung daw condom, lalagyan ng drugs, ilalagay sa puwerta ng babae. Hindi naman daw nila makapkapan kasi nga daw baka sampahan sila ng kaso, sampalin sila. Kung ang tao nga napapasukan ng maliliit na mga amount ng mga droga, yan pa kayang baka na pwede nang mamatayan mamaya-maya lang? Oo, so di ba make sense ano, di ba? Cutie Patoti, make sense. Nakakatakot nga yun kasi magtataka ka talaga eh. Yun yung hindi naisip ni Bato eh nung ano eh, yung tinanong niya yung tungkol sa baka. Hindi niya naisip na pwede nga namang maging drug carrier yun, drug mule or what. Kasi sa laki ng tiyan nun, lagyan mo ng sampung kilong droga yung loob nung tiyan nun. Wala reklamo yung baka, di ba? E kakatayin na rin naman siya memya eh.
<laughs> Sabi nga ni Pepe number twelve, Trojan cow. Totoo yan. Sobrang delikado niyan, oh, mga bossing. Ang tatalino nyo talaga. Alam mo, bilib ako talaga sa mga utak nyo kasi na, nung binabalita ito, hindi ko naisip yan. Si Bato de la Rosa, hindi rin niya naisip yan nung hearing. Sila Tolentino, hindi rin nila naisip yan. Naisip ko lang yan nung narinig ko. Abay, oo nga ano. Nung narinig ko yan, abay, sabi ko tama. Pwede nga kasi, yung kalapati nga, tinan mo ha, yung kalapati nga nakakapagdala ng drug sa loob. O siyempre, kung patay yung kalapati, di naman makakapagdala ng droga yung sa loob eh. Kasi sabi ni Catapang, di ba yung kalapati lilipad, may dala-dalang drugs. Ang liliit nun. Imagine mo kung ilang ilang kilo ng droga yung pwede mong ilagay doon sa tiyan ng baka. Kasi hindi, alam mo, kapag pasok lang isang baka, makapagpasok lang ng dalawang bloke ng cocaine o ng shabu. Ano na yun? Kaya na nun tumagal ng ilang buwan dyan. Hindi kasi naalala ko lang yan, gawa ng nagtitinda na sila ngayon dito ng rabbit. Oh, so ito na nga, tingnan nyo maigi.
Bit-bit nila ang ilang gulay, isda, pati na kuneho na alaga at tanim daw ng mga P D L sa New Bilibid Prison. Ayon kay Bucor Chief Gregorio Catapang, ambag ito ng ahensya sa food security program ng bansa.
one hundred twenty thousand per year, per annum. So, hindi sila, oh, gastos ng government. If they can produce that amount, they can also produce one hundred twenty thousand worth of, uh, vegetables and food. So, medyo nakabawi naman yung gobyerno.
Kung ito, merong mga ganitong platform kung saan makakakita tayo ng murang bilihin, ay di mas maano natin, maalay natin yung concern sa ating mga kababayan.
Nauna nang inialok ng Bucor ang ekta-ektaryang bakanteng lupa nito para pagtaniman. Para sa G M A Integrated News.
Kaya palakpakan. So ayun nga po, may bago na pong designation si Gregorio Catapang. At yan po ay ang magtinda-tinda. Sabi ko nga eh, una sa lahat, bakit mo ginagawa ito nang hindi mo naman yan trabaho?